Of you. For as rare as they are, like a bright falling star, I found one in you.
It goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat.
Sometimes people ask what keeps me going, and the road ahead so endless. <laughs> I have you to save my day.
Walang pakialam.
Ay nako po, may kumukuha sa akin ng video eh, kaya naaano ko eh.
Nguya ng nguya.
Guys, eto, naglilinis ako ng gawin akong iba eh, kaya <laughs> sige. Pero mo ito, ito, ito. Anong ginagawa?
Diba? May nagkakape, may magpapaganda.
Hindi pa nga ako nakapagtimpla ng kape eh.
Yan po ang mga
Timpla kita.
Saan? Ako na rin. Mag, mag, ano, timpla, timpla.
INDAYBADiDay ng London.
Ay.
Diba? Tingnan niyo si Mother. Mm.
Sa gaano mga kaibigan nila. Di ba, Nay? Kung sino-sino, taga Spain, na magkakaano yung, ano to? Yung lagi namin bisita. Minsan dalawampung bata ang mga bisita. Aga- Anak ng mga kung sino-sino. May sa Italy, may Italian.
Sarap ng, sarap ng tinapay ni Tatay Digong. Anong cake.
Ay, hindi ko alam. <laughs> Mas <laughs> hindi ko na nga inaano yan kasi wala, wala na eh. Basta bahala na sa bahala na ang Diyos. Kasi may sarili din tayong buhay. Bahala na sila. Kasi nakikip, makikipag-away lang tayo na makikipag-away doon sa mga walang kakwenta-kwentang mga nagsasalita ng mga ano.
Tama. Manood na lang tayo.
Oo.
Kaysa manood ka ng digong-digong puro nag-aaway.
Ay, hindi. Man, man, manonood ako ng Digong. Kasi yung sinasabi naman ni Digong, totoo. Ang ibig sabihin, yung manonood ako ng mga vlogger na ah, yung hindi naman totoo.
Ah, ok. Ayun.
Kasi, alam mo si Admin Rich na vlogger? At saka si, ano, ano, ano ang mga pangalan nun? Baka Marcos yung mga yun eh. Kaya lang, ang sasakit ng mga sinasabi nila.
O, eh bakit hindi nila tawagin din?
Oo.
Tinawag, tinawag, la- tinawag lang nga yung mga kay Digong.
Baka, yun nga ang pinagtataka ko. Ay, lalo na si Gadon, puro bobo, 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 puro ganun ang salita niya. Alang hiya siya, bobo. Nakakarating ba naman kami dito sa London kung bobo? Huh, nako. Hmm.
Dapat sin- sinabi mo.
Hmm, Abogado lang siya, pero kung siya nagtatrabaho sa gobyerno, mas mataas pa ang sweldo natin sa kanya, no? Ang liit ang sweldo ng... Ang liit kaya. Ang sweldo ni... Ang sweldo ni Tatay Digong, ang sweldo ni Tatay Digong, ang sweldo ni Marcos, ay kasing taas ng sweldo natin.
Saan ka nakabili niyan, pampapans?
Oh, eh bakit tayo hindi makabili ng mansyon? So, so ba tayo hindi makabili ng mga ng mga mamahaling relo? Oh.
Talo ka pa ng, ng congresswoman ng Marikina.
Talo pa ako ng congresswoman ng Marikina na teacher oh, sa mga binibili.
dati, dati nagtatry, dati, dati nagtatricycle lang.
Eh, mas malaki pa, mas malaki pa ang sweldo ko sa kanya. Mm.
Nagtatricycle, ano,
Akala niyo ba, ang sweldo namin dito ay kasing taas ng mga sweldo ng mga abogadong kalibre de kalibre. Diba?
kaya lang may kurakot sila, kaya they,
May kurakot lang. Milyon din kaya ang aming sweldo.
hmm.
Oo.
Hindi, mga,
O, mag-vlog ka na bago pa matapos ang oras.
Ito, ano ko lang to.
Anong oras na?
Vlog ko. Ito.
Uy, naku.
Sino yan? Ninong ano yun? Hindi, ako, hindi ako, ikaw nang pumunta doon. Ako doon sa kusina. Uy!
wala katapusan.
Sa loob ng tatlong linggo, tatlong linggo.
Hindi ba hindi ba tayo punong-puno na? Saan pa natin yan paglalalagay? Mga dating ng dating na yan.
Kakanta na nga ako. Hi everybody! Kakantahan ko lang si Tatay Digong. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tatay Digong. Happy birthday to you. Hello, Tatay. Ito sa'yo, oh. Ah, alam mo, ang wish ko? I wish, I wish, I wish, I wish. I wish you all the best. First and foremost, good health and happiness, Tatay Digong.
Makauwi ka na. Makauwi ka na.
At I hope na makauwi ka. Ngayon, kung hindi ka makakauwi, sana naman, sana ikaw ay nasa mabuting kalusugan.
Kalagayan.
Doesn't, kung hindi ka man makauwi, nasa, nandun ka sa anong, ng matatag na kalusugan. Matatag ba yung tawag dun? Basta, malusog ka. Kasi, alam mo tatay, ako'y 36 years nang nakakulong. Dito, nakakulong ako palagi. Wala akong laging kasama eh. Oh, ganun din. Kakain ako tutulog, hihiga, ganun, nagtatrabaho. Bagday, hindi ka nagtatrabaho. Pero, para rin kaming nasa hotel. So, Tatay Digong, sana po makalaya ka na. Pakawalan ka na nila. Love you, Tatay Digong. Filipino loves you. Filipinos.
Yay!
Yeah.
Happy birthday!
Sobra. Happy birthday.
Oh!